Hindi ka naman mananalangin sa Diyos para ibigay sa iyo yung kailangan mo. Hindi ganon. Kaya ka nananalangin sa Diyos para sa kanyang proteksyon, para magpasalamat, para ingatan ka niya. Pero yung kailangan mo, hindi mo na ipapanalangin yun. Alam niya yun eh. Hindi na dapat yun eh. Bahagi pa ng panalangin yung kailangan mo. Basahin natin ang sais trenta y tres ng Mateo.
Datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo.
Magkaroon ka nung kailangan mo, hindi ka kailangan manalangin eh. Ang kailangan mo, hanapin mo yung kanyang kaharian, yung kanyang katwiran. At yung kailangan mo, idadagdag niya na lang sa'yo yon. Kahit hindi mo hingin, bibigay niya yun eh. O, tuloy natin, kapatid na Daniel.
Kaya't huwag ninyong ikabalisa ang sa araw ng bukas, sapagkat ang araw ng bukas ay mababalisa sa kanyang sarili. Sukat na sa kaarawan ng kanyang kasamaan.
Ano ba yung ikinababalisa ng mga tao sa sais trenta y uno?
Kaya huwag kayong mangabalisa na mangagsabi, ano ang aming kakanin, o ano ang aming iinumin, o ano ang aming daramtin? Sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pinaghahanap ng mga hentil, yamang talastas ng inyong Ama sa kalangitan na kinakailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito.
Hindi mo dapat ikabalisa. Alam ng Diyos na kailangan mo yung daramitin, kakainin. Yung kailangan mo talaga, alam ng Diyos yun, even without praying for it. Pati nga yung hindi naniniwala sa Diyos, may nakakain at may naiinom eh. Yung mga ateista. O di ba? Ibig sabihin, yung kailangan, hindi na yun bahagi pa ng ating dapat na panalangin na ulit-ulitin mo pa lalo, eh lalo nang hindi dapat. Kasi kahit hindi mo hingin, pag sumusunod ka sa Diyos, ibibigay niya yung kailangan natin. Ngayon, ang pananalangin na ginagawa natin, yung ating mga kabalisahan, mga problema sa buhay, para sa proteksyon ng Diyos, pag-iingat ng Diyos. Basahin natin ang Filipos four six.
Huwag kayong mangabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos.
Tayong mga kahilingan sa Diyos, sa panalangin, bunga ng kabalisahan sa buhay. Sa buhay kasi marami kang ikinababalisa. Halimbawa, ikaw ay lalaki, pupunta ka sa trabaho, iiwanan mo yung asawa mo at mga anak. Minsan sa lugar nyo, merong mga taong masasama, may mga magnanakaw. Eh, ikinababalisa mo yon. Kaya bago ka umalis, mananalangin ka, Panginoon, pakiingatan mo po ang aking asawa at ang aking mga anak.
Ang aking pamilya, sana po'y proteksyonan mo sila laban sa masasamang tao. O kaya halimbawa sa inyong lugar, eh, dikit-dikit ang bahay. Eh pag nagkasunog, eh maaaring masunog pati bahay mo. Eh, nananalangin ka na, Panginoon, sana po eh, huwag magkakasunog sa amin. Pakipanalangin mo na pati yung mga katabi mong squatter, kaawa-awa naman po. Nakakabalisa kasi yun eh. Ganon din, marami pang bagay na ikinababalisa sa buhay. Halimbawa eh, sa trabaho mo, meron kang mga nakakasalubong na intriga. Mga kabalisahan sa buhay yan eh. Merong ganon, kapatid, mga kabalisahan sa buhay. Yun ang mga ipinananalangin natin sa Diyos. Yung halimbawa, yung asawa mo ay nagdadalang tao, manganganak, eh hindi naman kaya basta-basta ng doktor halimbawa, eh dadalangin ka sa Diyos. Yung mga kabalisahan na yon ang ipinananalangin natin. Pero yung kailangan mo, kahit hindi mo nga ipanalangin, bibigay ng Diyos yun. Eh lalo na, pagka uulit-ulitin mo pa, bigay mo pagkain sa amin araw-araw, bigay mo pagka, para bang gutom na gutom ka, biro mo, bigyan mo kami ng kakanin sa araw-araw, ulit-ulit mo sinasabi, parang bingi yung Diyos, nakaka-offend sa Diyos yun.